Kung noon, kailangang lumabas para maghanap ng trabaho, ngayon ay pwedeng makahanap ng trabaho online. Narito ang mga tips ni pambansang wealth coach Chinkeetan para maka-apply at makapaghanap buhay sa online jobs.
Ang pagtatrabaho online ay tumutukoy sa paggawa ng trabaho gamit ang iyong internet, computer, uh, or cellphone. Ito ay limitado sa mga tinatawag na mga freelancing or virtual assistant.
Kapag online work, kadalasan ang boss mo nasa ibang bansa. Ang ilan sa mga legit platforms for online jobs ay ang Upwork, Fiverr, LinkedIn, Freelance Movement at Online Jobs P H. Huwag maghahanap ng online job sa Facebook o social media. At kapag ang inaalok na online job ay kinakailangang maglabas ka ng pera, malamang scam yan!
Maaring kumita ang isang freelance writer ng mga twenty dollars to a hundred dollars. Yung mga nagsiset ng mga meetings, ano, uh, like for example, schedules, may mga iba nagbabayad ng ten dollars, twenty dollars, thirty dollars, depending on your expertise and experience. Web design naman, um, mga thirty dollars hanggang a hundred dollars kada oras din po. And then yung mga online tutor po, they range from fifteen dollars to fifty dollars per hour. Bilang isang social media manager naman, uh, ito naman, uh, nagre-range din siya from twenty dollars and above. Oo. And then data entry specialist, yung mga taga-transcribe, nagbabayaran din sila mga from five dollars, ten dollars, or twenty dollars.
Buong mundo ang kakumpetensya mo sa online work. Kaya para makuha, kailangang computer literate, marunong makipag-communicate sa English, may stable internet connection, mag-invest sa mga maayos na gamit. Anong kakayanan mo at experience mo? At higit sa lahat, maging professional at maging masunurin sa gusto ng kliyente.
Ang pinaka-best yan, lalo kung naghahanap kayo ng work, you work for free, libre. Trial, sabi mo, try me for one week. Diba? If you like my work, let's continue. If you don't like my work, okay. So at least, pinakita mo na yung kakayanan mo. Mas maganda kung meron kang mga testimonies ng mga ano mo, past clients mo. And then on top of that, yung tinatawag naming U S P, Unique Selling Proposition, na ano yung pwede mong i-offer na hindi kayang ibigay ng ibang tao.
Sina Princess Bernola at Mommy M K Bertulfo. Dalawa lang sa Pinoy online freelancers na umasenso, nakapagpundar ng dahil sa ganitong trabaho.
May sinasabi nga O F W economy. Di ba? May sinasabi tayo na yung, uh, B P O economy. Pero ito, ako naniniwala ako, yung work from home and freelancing community po, ang isa sa pinaka malaki na ma-generate na pera, na dolyar, lalo sa ating economy, sa ating bansa.
Kung sa tingin nyo kaya ninyong makipagsabayan sa mundo, subukang mag-apply ng online job. Malay nyo, ito ang magpapabago sa takbo ng buhay nyo.